Peekaboo mga ka-surprise surprise. I know, hindi na po summer, tag-ulan na po, kaya masayang masaya po tayo na hindi umuulan ngayon. It is around six in the morning mga ka-surprise surprise. Opo, muntik na po akong di makatulog dahil sobrang ka-excitedan. Review po or opinion video po ito nitong sisig hopia from Eng Bee Tin mga ka-surprise surprise. Ayan. So, doon sa mga kapanood nito ng shorts, kung mabibitin kayo, panoodin nyo po yung entire opinion video dito lang po sa YouTube. Hashtag World's Most Famous Vlogger and dito po sa Facebook. So, peekaboo again <laughs> mga ka-surprise surprise. So, ayun po, umpisahan na po natin ano. Alam nyo po mga ka-surprise surprise, kung talagang pina-follow nyo po yung mga videos ko na hindi po ako nagre-review ng mga products, ganon, kung hindi po ito naka-sale or hindi po ito buy one take one, ganon mga ka-surprise surprise. Kasi baka sabihin ng iba, naku, naiinggit lang yan, ganyan. Mga ka-surprise surprise, hindi po, maniwala po kayo sa akin. So, eto po mga ka-surprise surprise, hindi po siya buy one take one. But in my humble defense, mga ka-surprise surprise, nagpabili sa akin kahapon yung mother ko. Ano ngayon mga ka-surprise surprise? Monday. And kahapon, linggo po, dumalo po tayo sa mga Kristiyanong pagpupulong. Ayan. Pero bago po yun, ayun, makikita nyo rin po doon sa video ko mga ka-surprise surprise na umikot muna tayo ng mall para irampa po ang ating shades. <laughs> Actually, hindi pa shades pala. Optic glass pa lang pala kasi wala pa siyang shades. So this is an optic frame mga ka-surprise surprise, and papalitan po natin yung glass niya para maging shades po siya. So wag po tayong lumayo sa topic. Ang topic po is ito pong sisig hopia mga ka-surprise surprise. Ayan. So mga ka-surprise surprise, hindi nga po ito buy one take one, pero binili ko in my mother's expense. Ayun, <laughs> kasi nagpabili siya ng ganito. So itinut ko na rin yung sarili ko. Ganun mga ka-surprise surprise. So ayun po. Ang alam niyo naman po na hindi po ako agad-agad mga ka-surprise surprise nagbibigay ng opinion pag unang tikim ko pa lang, ganyan. Lalo na kung di ko pa alam yung lasa. So tinikman ko muna po siya kahapon and then hindi ko muna siya i binigyan ng opinion, hindi ko muna siya vinlog kasi nga mga ka-surprise surprise, baka sabihin nyo or para mabigyan ko na lang kayo ng quality na opinion video. Ayun, ganun na lang. So ngayon po, alas sais pa lang, gising na po ako. Muntik na po akong di makatulog dahil sa sisig hopia na ito mga ka-surprise surprise. Ayan. But anyway, so let's start the opinion video. So tinikman ko na po siya kagabi and then titikman ko po siya ulit ngayon. Pero initial po is, uh, initial tikim ko po sa kanya is nagustuhan ko po siya and it remind me of something. So ito, titikman na po natin without any further ado.
Mm. Well, mga ka-surprise, surprise, it's not love at first bite. Ayun. Pero, <laughs> pero, may big pero po tayo mga surprise, surprise. It's not love at first bite. Sorry po kung magkakaroon po ako ng tinga. Kasi para pong feeling ko, totoo pong sisig yun nandito sa loob. Hindi po siya seasoning lang. Yung iisipin natin baka pampalasa lang yan, baka flavoring lang yan, mga ka-surprise, surprise, ganon. So, hindi po siya love at first bite, ganon. Sa una parang maiisip, maiisip mo na, naku, baka flavoring nga lang, baka toyo lang yan, ganon, na nilagay sa tinapay. So first bite, ganon yung malalasahan mo. Pero mga ka-surprise, surprise, it is an acquired taste. So kailangan nguyain mo muna siya ng nguyain, tikman mo muna siya ng tikman, mag-focus ka dun sa kinakain mo, wag sa kung saan-saan. And ayun mga ka-surprise, surprise, it remind me of, uh, bread floss. Kung kumakain po kayo nung sa Bread Talk dito sa Philippines, meron po silang bread floss na may meat yung bread nila. Real meat mga ka-surprise, surprise. So, ito po, nginuya ko po siya ng nginuya mga ka-surprise. <laughs> Nginasab ko siya ng nginasab. And, ayun mga ka-surprise, surprise, it is true to the taste of real sisig. So, sorry for the background noise mga ka-surprise, surprise. It is true to the taste of real sisig mga ka-surprise, surprise. Ayan, so, nakakagulat mga ka-surprise, surprise. Kasi di ba meron sisig na meron yung mga tenga, ganun. Yung tenga, tenga ng pork and everything, ganyan. And, ayun, meron na po ako nag, nakagat na ganung crunch na parang tenga ng pork and everything. So, parang it is really true to the taste of real sisig. I think this costs around seventy pesos and it says here limited edition. Limited edition. Kaya, ayun, kung bibili po kayo nito, go na mga ka-surprise, surprise. So, ayan na. Nag-suggest na ako. <laughs> Usually, hindi ako nang-iimpluwensya bumili kayo, ganyan. Ako, nagbibigay lang ng, on, ako ng opinion. Pero, eto po, ayan, nag-, napapasabi po ako sa inyo ng go na kasi po, masarap po talaga siya. And, ayun nga po, medyo nagka-cut back na po ako sa mga pork and everything kasi nga po, na, napapansin ko mga ka-surprise, surprise, is pabata na po ng pabata yung mga nakakaramdam ng mga nararamdaman ng matatanda. So, ano ba yung mga nararamdaman ng mga matatanda? Yung masakit yung likod, may gout and everything. So, napansin ko, hindi lang ako, ang dami pala dito sa amin. Nakatira po kami sa subdivision and pag nakausap ko yung mga tao dito, ganun pa rin po yung sinasabi nila. And it all boils down to one thing, kung ano yung kinakain namin. And I think it is a, it is a principle sa Bible na para bang yung kinakain natin, ganun. <laughs> Well, ayaw ko mag-assume about sa principle sa Bible. Pag-aaralan ko po muna. Pero ayun nga po mga ka-surprise, surprise, na kung ano po yung kinakain natin, sabi nga nila, Yung kinakain mo, parang kinakain mo na rin yung sarili mong libingan. Para bang gano'n. <laughs> Surprise. So ayun, medyo nagka-cut back na po ako sa pork and everything. Ewan ko naman kung ba't po pati sa tinapay, may pork pa rin. So, yun nga, sinasabi ko po sa inyo na go na po kayo dito. Pero yun nga, pag-isip-isipan nyo pa rin po. Kasi ako mga ka-surprise, surprise, ayun nga, hindi po ako bumibili nung basta bibili na lang ako. Unless buy one, take one siya and everything. Yun, kasi nga po alam nyo naman po ang inyong mga, ang inyong Mima Sour, mga ka-surprise, surprise, limited po ang budget ko. Yes, unemployed po ako. Hindi po ako bayad, ganun. So, limited lang po yung budget natin. So, kaya dito po mga ka-surprise, surprise, kaya pinush ko po ito <laughs> dahil nga po libre lang po ito ng mother ko. So, ayan po. Pag-isip-isipan po natin, di ba? Kung sa mga binibili natin pagkain ngayon. And, oh, ayan mga ka-surprise, surprise, hindi lang po opinion video about dito sa Sisig Hopia. Ah, meron na rin po tayong, it is Monday morning around six, and meron na rin po tayo naging chikahan portion. So, lahat-lahat na mga ka-surprise, surprise. <laughs> Wala na po kayong hahanapin pa. <laughs> So, siguro hindi ko na papahabain yung video. And, again, dito po sa corrective lens na po na ito or corrective frame, mga ka-surprise, surprise. Don't worry, wala pong grado yung mata ko. Isinuot ko lang po ito to try kung okay po siyang palagyan ng sunglass kasi gagawin ko po siyang sunshades. So, ayun mga ka-surprise, surprise, hindi ko na papahabain yung video. Yun lang po. Kung gusto niyo pong mapanood yung opinion video ko about dito sa frame na ito na gagawin kong sunshades soon. Pero parang kung napanood niyo po yung video nito na inirampa po natin siya sa mall, mga ka-surprise, surprise, nandito lang po yun sa YouTube channel ko. Hindi ko na po sasabihin kung ano yung name, sinabi ko na kanina. Ayun, hindi ko siya nabigyan ng opinion video about sa ano ba itsura sa akin kasi nga nakasuot sa akin, so malay ko ba, di ba? So tinanong ko yung mga tao, ano ba, bumagay ba, ganyan. And tinanong ko rin po natin yung presyo kung magkano po pag pinalitan po siya ng sunglass. Ganon, kasi gagawin nga po natin siyang sunshade. Ayan. So sabi po nila, ang lowest po na nakita natin doon sa naging hunting po natin ng sunglass is, um, around two thousand pesos. Well, nahiya naman ako na wala akong two thousand pesos pero meron po tayong Prada, Prada, what do you call this? Frame. Pero yun nga, hindi naman po sa akin to. Bigay lang po sa akin to ng mother ko, <laughs> ganun. So, <laughs> yun lang po mga ka-surprise, surprise. Panoodin nyo po yun, nakakatuwa po yun. Hindi ko na po papahabain yung video kasi nga po iisihin ko lang po ngayon. Morning lang po. Pero talaga naging talagang excited na excited po akong ibahagi yung opinion video ko po about dito sa Sisig Hopia na ito, mga surprise, surprise ba? Lahat-lahat na. So, yun lang po. Hindi ko na po papahabain yung video.